Ang kasalang Bea Alonzo at Dominic Roque ay isa sana sa inaabangang kasal ngayong twenty twenty-four. Nag-propose si Dom kay Bea noong July twenty twenty-three sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bataan. Kasisimula pa ng bagong taon ay may umuugong na na balita na ang dalawa ay hiwalay na at hindi na raw matutuloy ang kanilang kasal. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at comment down below. May nabatid ang mga netizens na sa mga post ng dalawa sa kanilang social media account ay walang bagong upload na magkasama silang dalawa. At kung may i-upload man silang larawan ay tila may tagong mensahe naman ito. Gaya sa larawan na upload ni Dominic sa kanyang Instagram na nag-iisa itong nakatanaw sa dagat. At si Bea Alonzo naman ay hindi na suot-suot ang kanyang engagement ring. Ayon umano sa source ng batikang talent manager na si Ogie Diaz, ay may nakarating umano sa kanya na naghiwalay na ang dalawa. Kung matatandaan ay bago lang napanayam si Dominic Roque at nasabi pa nito na si Kathryn Bernardo lang ang imbitado dahil hanggang ngayon ay hindi pa sila nag-uusap ni Daniel Padilla. Dagdag pa nito ay isang destination wedding ang magaganap. Salungat naman sa naging sagot ni Bea Alonzo nang mapanayam ito matapos ang event niya sa Oppo kung saan ay kasama niya si Nadine Lustre. Nang maitanong sa kanya kung ano na ang naging preparasyon nila sa kasal, sagot naman nito ay wala pang preparasyon sa kasalukuyan.
Wala pa, wala pa. <laughs> Sorry, wala akong ma-share.
At nabanggit pa niya na lalaki dapat ang mag-aasikaso nito.
Dapat lalaki yata nagpaplano.
Kaya laking gulat naman ng mga netizens kung bakit ganito ang sagot ni Bea Alonzo. At makikita pa sa kanyang mukha na tila hindi excited at walang kinang ang kanyang mga mata habang pinag-uusapan ang kanyang kasal. Marami namang espekulasyon ang kumakalat. Una na rito ay ang estado nila sa buhay, na mas mayaman pa raw si Bea Alonzo kay Dominic Roque. High maintenance umano si Bea Alonzo, lalo na't na mabanggit niya na inakala niyang sa ibang bansa magpo-propose si Dominic ay hindi niya inaasahan na sa Pilipinas pala gaganapin. At may mga usap-usapan din na baka may wedding jitters raw si Bea, pero baka ang tunay umano na dahilan ay ang tunay na sexualidad umano ni Bea Alonzo. Nang magsimula si Bea sa industriya, ay may blind item na patungkol umano sa kanya na naging karelasyon umano niya ang isang direktor na babae. At hindi naman ito nakumpirma.
Marami namang nalungkot lalo na ang kanilang mga tagahanga kung tunay man silang naghiwalay. Dahil sa mga panayam nila dati ay excited sila sa kanilang kasal, lalo na't gustong-gusto sana ni Bea na makarami sila ng anak ni Dom, lalo na't nasa late thirties na ang aktres. Ayon ni Ogie Diaz, ay late September ng twenty twenty-four sa Madrid, Spain sana magaganap ang kasal. At may kumakalat pa ngayon na balita na may nagkansela umano ng wedding event sa Tagaytay. Kung totoo man ang balitang ito, ay maraming nasasayangan. Lalo na't nabanggit dati ni Bea na ayaw sana niyang i-public ang relationship nila ni Dom dahil baka maudlot ito. Kung pagbabasehan ang kanilang social media accounts, ay naka-follow pa sila sa Instagram sa isa't isa. Sa isang post ni Bea Alonzo sa kanyang Instagram, ay sa Japan umusbong ang kanilang relasyon. At baka ang pinakalatest nilang biyahe sa Japan ang huli na nilang biyahe na magkasama silang dalawa bilang magkarelasyon. Ano sa tingin nyo?
Otaru! Kasama si Otoko!